Hello guys, magandang hapon po. Nandito po ako ngayon sa Barangay Balud, Barugo, Leyte. Ito po yung tulay na nagdudugtong ang uh, Barangay Balud at saka yung Barangay Duka. So, yun ang makikita niyo dyan yung, ano, yung kagandahan ng paglubog ng uh, araw dito sa may banda ng Balud. Napakaganda po ito. Ayan po yun, ayun ang Barangay Balud po yan. Ah. So, napadaan po lamang po ako dito dahil may pinuntahan po ako. Ako ay napatingin dahil sa napakagandang uh, view dito. Dahil ang tulay na ito ay kung tawagin ay White Bridge. Yun, oh, kulay puti. Yun. See, oh, yun ang ngayon ang papuntang Minuhang, pagtawid ng Balud. Yun. So yan po yan guys. So ay napakaganda po ng view dito. Eh, hindi naman masyadong mainit ay napahinto ako dahil sa napakaantig na kagandahan ng view. Ayan o, napakaganda talaga. Super ganda ng view dito. Ay, may mga nagtatambay rin dito ng mga ano, mga, mga uh, taga dito yata sa Balud o sa Duka. Hmm. Ay, iba na maglalaro. Kaya yun, ay, napakaganda kasi maganda yung uh, panahon. Kaya dito pinag-anuhan nila, tambayan nila. Yun, yun, mga mangrove dyan. Yun, napakaganda na ng tubo. Ang sarap dyan mag ano, uh, tawagin manulo. <laughs> Oh, sabi siguro makukuha dyan mga, mga alimasag. So halina kayo at mamasyal sa Barangay Balud, Barugo, Leyte. Okay? Thank you for watching guys. God bless. Bye-bye.